Pinarangalan ang rumesponding pulis na nasawi matapos barilin ng holdaper sa Barangay Commonwealth sa lungsod ng Quezon noong Lunes. Sa ngayon, nakaburol sa kapilya ng Camp Karingal ang 28 anyos na si Police Patrolman Harwin Courtney Bagay. Lumuwas pa mula sa Kalinga ang mga magulang ng nasawing pulis. Naniniwala naman ang kanyang ama na may plano ang Poong Maykapal para sa kanyang anak.
Siguro may plano si Lord, may plano si God. Oh, I love you very much, anak ko. I'm very proud of him. Kung hindi niya ginawa yon, baka marami pang maho-hold up ng mga tao kung hindi napatay yung suspects.
Ang tinig ni Hector Bagay, ang ama ng nasawing pulis. Dumalaw din sa burol sina PNP Chief Police General Nicolas Torre III at NCRPO Director Police Major General Anthony Aberin na naggawad ng posthumous citation at medalya ng kadakilaan kay Bagay. Ang kanya namang kasamahan o buddy ay ginawaran ng medalya ng kagalingan. Dahil sa
Tayo nalulungkot pero we celebrate his heroism. Talagang yan ang inalay ang buhay para sa serbisyo para sa iba.
Dahil sa insidente, sinabi ni Torre na rerepasuhin ang standard operating procedure sa pagresponde ng mga pulis sa krimen.
May SOPs naman na existing regarding the use of armored vests during police operations. So i-revisit lang natin yon, titingnan lang natin para at least ma-mitigate naman ang danger sa ating mga tauhan.
Ang tinig ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III.